Pinsalang natamo dahil sa ka- kinakasangkutang aksidente, yan ang reklamo ni Ginoong Esteban Gahita Junior ng Barangay San Jose, Plaridel, Bulacan, sa isang driver at owner ng sasakyang di umano'y nang hagip sa kanya. At para sa detalye, nasa kabilang linya po natin si Mister Esteban Gahita ng Barangay San Jose, Plaridel, Bulacan.
Oo.
Mister Gahita, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po. Pa-unmute po kami.
Naririnig niyo na po?
Sir, Sir Gahi, Sir, ayan po, ayan po.
Naririnig niyo po?
Yan, yan. Sige po.
Ayan.
Pakilakas lang po.
Sige po. Okay. Yun nga po nung May twenty-eight.
Yes, sir, go ahead.
May twenty-eight po. Uh, napasado alas dose po yun ng tanghali. Papunta po ako ng junk shop para pagbenta ng aking kalakal po. Dala-dala ko yung tora-tora. At uh, pagdating ko po dito sa Barangay Bintog, sa harap po ng kwan po yun nangyari sa Aaron's Motorcycle Repair Shop. Eh, meron po rumaragasa na pickup. Nag-overtake po sa kanan side ko.
Hindi sila pinapunta sa
Kanan po na. Kaya po, kaya po nabundol yung uh, likuran ng kanang bahagi po ng Tora-Tora. At yun ang dahilan, sumalpok po ako sa Ford Fiera. At nadamay pa po yung isang motor na kasunod po ng, ah, ng, ano, ng uh, Ford Everest po yun, hindi po Ford Fiera. Kasunod po ng Ford Everest yung motor na pagkasalpok ko sa Ford Everest ay sumalpok din po ako sa kasunod na motor ng Ford Everest.
Mm-hmm.
Pero hindi na po nagreklamo yung hindi na po nagreklamo yung Ford Everest dahil yung nasa likod na pickup po na motor, yun po ang nagsabi na ako ay binundol. Kaya umalis na lang po yung driver ng Ford Everest.
Okay.
At yun na lang pong uh, motorsiklo, nakasakay sa motorsiklo na pagkasunduan namin kapag uh, nag-file po ako ng kaso ay para mabayaran po yung ano namin, mabayaran yung mga damages sa motor at yung aming mga gastos po sa hospital.
Mm-hmm.
Okay. Ah, oh, Tatay, Tatay Esteban, ano po ito?
Yun lang po ang inaano ko doon sa...
Ah, April pa po ito na ibig sabihin na imbestigahan na po kayo ng pulis dito, ng traffic.
Hindi po. Hindi, hindi po April po yan. May twenty-eight po yan.
May, May twenty-eight, sir.
Oh, May.
May twenty-eight.
Nung May twenty-eight, may meron bang nag-ano dito?
May twenty-eight po.
May nag-imbestiga?
twenty-eight.
Ang nag-imbestiga, hindi po sila tumawag ng pulis. Ang nag-imbestiga lang, taga-barangay lang po.
Ah,
Yung
Mhm.
barangay, yung mga barangay police.
barangay, ano nila po, investigador.
Oo.
Investigador. Wala po, hindi po sila tumawag ng pulis. Hanggang dinala na po ako sa ospital. Wala ako nakita tinawag nila na pulis po doon.
So, hindi nyo na nakausap yung may-ari ng Hilux ngayon? Hindi nyo nakakausap?
Uh, kinausap po ni Corporal Evan Evan Toledo po.
Ah, sige.
Kinausap niya, pinuntahan niya po sa D M G.
Oo. Oh, oh, sige po, sila po ang...
D M G Center.
Okay.
Mandaluyong.
Sige po, ah, tawagin natin yung attorney si ano, no? Si yung Chief of Police ng Plaridel, Bulacan.
Plaridel.
Si Lieutenant Colonel Christian Alugod. Colonel Alugod, magandang hapon sa iyo.
Magandang hapon po, sir. Lalong-lalo na ang ating iniidolo, sir, si Police Lieutenant General Del Sermonia, sir.
Ayan.
Ganun din po si sa inyo po, sir. Police Brigadier General Warren De Leon, sir. At ang co-anchor niyo po, si Police Colonel Cherry Donato.
Kay Colonel Cherry.
At the same time, yung ating legal officer, si Attorney Guevara po, sir.
Si Attorney.
Isang magandang hapon po.
Oo. Pwede paki ano, pakikwento yung ano.
Actually, ang nang pangyayari po ay nangyari noong May twenty-eight. Then, nai-report po sa ating himpilan noong June six po. He was assisted by the barangay councilor of the said barangay, who is Dennis Lumagid, sir. Ngayon po, ang ating investigator naman po ay nag-conducted uh, investigation uh, wherein doon sa tulong po ng C C T V ay na-identify po natin yung Hilux na allegedly ay bumangga po sa kanyang likod. Then, eventually, we were able to identify also the driver because we were uh, na-establish po natin na yung may-ari po ng Hilux na yon ay yung G N S Transport Corporation, a rental, a car rental company po. And during that time ng incident ay ang driver po ng nasabing Hilux na nag-rent po dito sa G N S Transport ay si a certain Reynaldo Bernabe E. Miranda, sir. Ngayon po, noong June twenty-four, ang ating investigador ay nag-follow up po dito sa uh, Mandaluyong at yun nga po, uh, inimbitahan itong si uh, sinasasabing driver. Ngayon, nakuhanan din po natin ng statement and allegedly dito sa driver naman ay may sinabit sa office ng N S Transport na noong bago nila ibinalik yung vehicle, sinasabi niya na yung may incident na nangyari which collaborate with the Dito po sa kwento ng ating biktima na nung May twenty-eight nga ay may nangyaring B T A. However, witness lang din po daw siya. So we are, as of now, sir, we are conducting uh, investigation. At the same time, we are also uh, looking for possible witnesses para po mai-establish natin yung kaso sana, sir, na gustong i-file po ng ating biktima po, sir.
Ayan, may intervention na pala, sir, ang
Maraming salamat po.
Oo.
kapulisan.
Actually, na naimbestigahan siya, ma'am.
Naimbestigahan na
Opo.
Imbestigahan na, oo. Oo.
talaga, oo.
And uh, sabi kasi doon kanina ni Sir uh, Esteban,
Esteban.
Hello po.
uh, meron din daw yung nabangga niyang isang sasakyan dahil nabangga
Opo.
Yung Everest.
sa, may nabangga siyang sasakyan at may nag-testify naman sa kanya sa likod na wala siyang kasalanan kaya daw hindi nagreklamo.
No, wala siyang kasalanan.
Siguro, uh, Sir uh, Alukod, baka pwede nating uh, hanapin yung, uh, yung mga nandun, ibang mga parties involved doon sa uh, vehicular accident kasi hindi lang dalawang sasakyan ang involved dito, marami. Sa bilang ko kanina, parang apat or the
Mm-hmm.
Ang kinikwento niya, oh.
minimum is apat na sasakyan ang na-involved dito. So baka pwede nating mahanap yung mga other drivers and baka yung C C T V ng barangay para...
Sir, sir, pwede po ako. Pwede po ako magsalita.
Ay, yan, may gusto daw sabihin
Ay, yes po!
Pwede po ako magsalita.
si Sir Esteban.
Po, ay, yung uh, driver po na pinagpanggap na yan, hindi po yan ang driver, sabi ng nakasaksi.
Mm-mm.
Batang-bata po yung driver ng pickup dahil nakabukas yung bintana ng pickup, kita po ng mga saksi.
Ah, iba ang driver.
Na hin- ang hinarap po sa akin ay matanda na.
Mm-mm.
At ang nakuha po sa N L E X na R F I D ay pangalan po ni Mister Jonathan uh, Jezreel Jameson. Andun po, pinadala ko kay Sir Valenzuela po yung mga, mga information. Yung po ang nakita na plate number N G X four seven four nine ay pumasok doon po sa araw na yon, yung May twenty-eight.
Ayun.
Pumasok po ng N L E X. At nakita po sa R F I D yung pangalan
Mm.
Yan ang tinatrace natin.
po ni Mister Jonathan, hindi po Reynaldo.
Hmm, okay.
Nako.
Nagpanggap lang po yan ng kumpanya.
Oo.
Kasi hindi po ibibigay nila yung totoong nagrenta doon po sa D N S Transport. Ayaw po nila ibigay.
So, pwede naman yung i-report, yung i-demanda niya.
Yun, totoo. Totoo nagrenta. So, ang inaano ko po, yung Jonathan, Mister Jonathan uh, Jezreel Jameson, nabigay ko na po yung pangalan kay Sir Valenzuela.
Kay, si, siguro sir, malaman natin kay Lieutenant Colonel Alucod, nakita niyo na ba itong binibigay ni statement sa atin ni Sir Esteban?
Nung ako po ay nag...
Tinignan niyo na po ba yung anggulo na binanggit na iba yung driver na nakita doon sa C C T V as to the one submitted? Na, dahil nagpunta naman na sa inyong uh, himpilan itong uh, company na allegedly nagmamay-ari nga ng uh, sasakyan. Kay Colonel Alucod, Lieutenant Colonel Alucod?
Yes, ma'am. Actually, ma'am, uh, nag-rely tayo doon sa unang kwento niya noong June four. So, since may development po siyang tinutulong sa atin, and we will be looking into that naman po, ma'am,
Ah, yun na lang.
Oo.
para i-consider din natin na ano, uh, additional supplemental evidence po.
Mm.
Mm-hmm.
Kasi pwede natin ito, ma'am, na yung driver mismo na yon, we can hold him criminally liable. Kasi siya ang actual na nakapag-cause ng injury dito kay uh, Sir Esteban.
Yes. No, ha?
And yung uh, owner naman, po pwede siyang, uh, ng owner ng uh, sasakyan, kung yan ay company uh, vehicle, whatever the, the reason kung bakit nandun sa ibang tao yung sasakyan, they can still be held, uh, ad, uh, admi- sorry, civilly liable.
Mm-hmm.
Pwede silang magbayad ng uh, civil liability dyan kasi nga nakapag-incur ng uh, injury and damages itong si Sir Esteban. At kung whoever other vehicles na, na, na nasira or na na damage because of this uh, incident, pwede pa rin mag-file din sila
Mm.
Yeah.
against dito sa sa driver and
Para masettle.
Oo.
dito sa company because sabi nga natin, he who is the cause of the evil is the cause of the evil cause.
The of the evil.
So, so since sila ang proximate cause noong uh, evil, eventually nakabangga si Sir Esteban ng ibang sasakyan na na-damage din, then kay, pwede pa rin nilang i-raise yung, yung liability doon sa kabilang party na nakapag-cause talaga o yung proximate cause of this injury and damage.
Mm-hmm. Pwede pa rin, liable pa rin sila. Ayun. So, Sir Esteban, Tatay Esteban, baka may sa, meron ka pong uh, uh, gustong ipanawagan o baka nanonood po ang inyong inireklamo. Go ahead po.
Po. Nananawagan po ako kay Mister Jonathan Jezreel Jensen. At uh, sana po, kung naririnig niya po ito, sana po ay uh, makipag-settle na lang po sila.
Ayun, kilala pala niya eh.
Ayaw na po namin yung demanda kasi
Mm.
Mm-hmm.
matatagalan pa po yan. At yung settlement naman po, kaysa ibayad po nila sa gastusin sa abogado, ay ayusin na lang po nila yung mga damages na nangyari sa motor at yung damages ay yung mga kwan po na mga gastos namin sa hospital.
Ay, nakaano pa pala.
Naka-bandage pa nga siya.
Nakabandage pa pala itong si Tatay
Mm. Mm.
Ta- Tatay Esteban, kamusta ka po?
Esteban.
Oh.
Kamusta ka po ba ngayon? Nakikita namin naka-bandage ka pa po.
Nakabenda pa ang ano.
Nakabenda pa, no? Mm.
Magaling. Bali pa po ang kwan, di pa. Eh matanda na po ako, matagal po ito mag-ano, maghilom.
Opo, ay uh, Tatay Esteban, ang advice ko dyan sa inyo is ipunin nyo lahat ng inyong medical uh,
Yung buto ko.
Receipts.
receipts, mga medical bills nyo, lahat ng ginastos nyo dyan sa inyong uh, pagpapa-ospital.
Oo.
At kasama po nating uh, sisingilin yan doon sa nakapag-cause sa inyo ng injury.
O yun ang problema, uwi na.
Wala.
Yung mga resibo nung hawak ng isa.
Okay. Hmm.
Um, okay.
Nako, napuputol na yata si ano,
Oo.
Mhm.
si Sir Esteban. But, um,
Tama naman yung ano, no? Tama naman yung panawagan ni Tatay Esteban kasi kaysa gumastos sa lawyer, magano, makipag-settle na lang.
yes sir, opo. Eh, settle na lang para wala nang problema.
Hmm.
Sabi nga natin kanina, eh, <laughs> kung pwede namang ayusin na lang at wag na kayong magdemandahan.
Oo. Oo. Ah.
At willing naman itong si Sir Esteban.
Kaya ah.
Buti mabait ito.
Mhm.
Kaya para kay ano, kay Sir Esteban, ah, salamat po sa pagtitiwala sa ating programa.
Jonathan. <laughs>
Huwag po kayo mag-alala. At tututukan po ng ating pulisya ang inyong reklamo. Yan po mga kasambahay si Mister Esteban Gahita Junior ng Plaridel, Bulacan. Salamat din kay Lieutenant Colonel Christian Alucod, ang Chief of Police ng Plaridel Municipal Police Station sa Bulacan P P O. At uh, pakiprovide na lang ng action videos ng result ng iyong investigation. Baka tulungan mo si, ano, ha, si Tatay Esteban. Thank you.
Yes, sir. Maasahan niyo po, sir.
Iyo.